Idol.
Idol.
Idol, gusto ko yung mabilis na bukbok, idol.
Idol. Idol.
Merry Christmas! Sir, Merry Christmas! <laughs> Merry Christmas! Oo, oh, na, kanya-kanya trabaho, guys, oh. Oo, oh, kanya-kanya trabaho. Kaya sipag yung mga tropa ko. May nagtatapon, may nagpupukpok. <laughs> The Magician! The Magician! Kanya-kanyang trabaho, bukin na rin, ang ganda yung vlog, oh. Ganito kasi sipag to, di nagkamali ang Elbird. Tangina, alas dose na yan, ha. Itong mga tropa ko, sobrang sisipag dito. Ako lang hindi masipag dito, taga-video lang ako eh. Sipag, oh. Ano yan, boss? Pwede ba ma-interview na yan?
Ah, pinapalaki ko yung butas. Gusto ko kasi smooth.
Gusto niya smooth, guys.
Smooth, smooth, smooth.
Yung isa, butas din yun. Ito, baka butas din to.